Morning, guys. So gusto ko lang paalam na gusto ko sana magpa-premyo ng mga manok. Sa mga gusto mag-follow, so follow na kayo kasi iraraffles ko to. Ayan guys, oh. Pipili ako dito ng manok ko na iraffles ko sa mga gusto mag-follow, guys. So ito guys, oh. Guys, pipili ako dito kahit dalawa, yung babae at yung lalaki. Iraffles ko to para sa mga followers gustong mag-follow sa akin. Follow na kayo guys at mag-likes para manalo kayo ng Brahma chicken. Malaki to guys. Abot siguro to ng 3 kilo mahigit guys. Ayan guys. Pasensya na yung kulungan ko guys kasi maulan kasi dito eh. Kaya ganito ng kalalabasan. Yan guys. Guys, follow na kayo guys para manalo kayo ng Brahma chicken, saka yung BPR, saka Rhode Island Red. Dami tayong manok dito guys. Pag nakapollow na kayo, ako nang bahala kung kailan ko iraraffles yung mga nakapollow saka naka-likes. Ayan guys. So ayun guys, salamat sa panonood. Pasensya na kayo dito sa lugar namin kasi papaayos ko pa to pag wala nang bagyo kasi malakas yung bagyo dito. So ayun guys, salamat sa inyo. Bye bye.